Na rin. At itiis mo rin yung eight years, Diyos ko. So wala kang balak umuwi ng Pilipinas?
Meron naman. Kasi
Sa eight years, wala kang ipon? Diyos ko.
tumutulong kasi ako sa mga kapatid ko.
Okay guys, ah uh, dumaan lang yan kasi hindi ko hindi ko kilala kasi yung live streaming yata yun eh. So nag-interview siya ng mga kuwan sa kanya, yung mga followers niya. So dumaan lang sa akin at hindi ako nakatiis na magkaroon ng reaction guys. Kasi <clears throat> reaction video para sa mga O F W, no. So bibigyan ko lang kayo ng kuwan, hindi ko po kilala yung mga nag yung mga nag-usap ha, lalo na yung kuwan. Uh, bigyan ko lang kayo ng side story, no, na yung babae ay eight years na raw siya sa ibang bansa at <clears throat> twenty-eight years old siya. So sinabi siya na wala daw siyang ipon kasi nga daw tumutulong siya sa pamilya niya. So good na kuwan eh, na tinatawag na good naman yung idea na tutulong tayo sa ating sa ating pamilya kasi Pilipino tayo eh, yan ang culture, culture natin. So kung babasihan mo guys, yung twenty-eight years old siya, tapos eight years na siya sa bilang O F W, ibig sabihin twenty, twenty years old pa lang siya ay O F W na siya. So napakabata niya pa mag-O F W, twenty years old, tapos parang hindi pa gumraduate ng college yun, ano? Alam ko kasi ang college ngayon twenty-two, twenty-two. Kami kasi dati twenty-one ba? twenty. twenty, yung mga time namin, twenty. Graduate ka ng college kasi nadagdag nga yung K twelve. So naging twenty-two na yung college ngayon, no? So siya kanya, twenty years old. Siguro kung college graduate siya, kagagraduate lang niya, nag-abroad na siya agad. Okay. So <clears throat> sabi niya, wala siyang ipon at yun na nga, tumawag siya doon dahil para makakuha siguro ng ng kuan ba, yung ma, makaka kuan siguro, mingle kasi. Okay guys, ang bibigyan ko lang ng reaction ay yung sinabi niyang eight years na siya sa O F W tapos wala pa siyang ipon. So dahil nga daw tumulong siya sa pamilya niya. Okay guys, ah uh, na bahala lang ako pagka ganung mga sinasabi ng mga O F W natin. Wala naman tayong, wala naman, hindi naman natin pinipigil kung anong diskarte ng mga O F W natin, ano? Pero Ang pagtulong sa pamilya ay talagang hindi natin maiwasan bilang Pilipino. Pero sana naman, kung O F W tayo, ay magtira tayo. Palagay natin, may sweldo kang, palagay na lang natin na isang daan, itulong mo yung singkwenta. Itira mo yung singkwenta para sa'yo. Kasi may sarili kang buhay pagdating ng araw. At saka, alam mo yung tulong guys, kuwan lang yan eh. Uh, ang duration lang yan ay isang buwan lang. Pagkadating ng isang buwan at wala ka nang maitulong ulit, ay burado na yun. Masama ka na rin. No, hindi naman masamang tumulong sa mga kapatid, walang problema doon. Kaso lang, kung ibibigay mo lahat-lahat ng tulong sa mga kapatid mo, sa pamilya mo, eh hindi na sila magsisikap para sa sarili nila. Ang dapat, ang pagtulong natin sa pamilya ay, ibig sabihin, hindi natin iubusin yung, yung para sa atin, iuubos natin para sa kanila. Kasi, uh, tulad niyan, may pamilya kang naiwan kasi tutulungan mo sila. Magbibigay ka lang ng financial assistance, pero not to the point na pati yung pangbili nila ng mga ano-ano ay sa'yo manggagaling. Dapat, tulad niyan, may nanay ka pa, may tatay ka pa, dapat yung nanay tatay mo, nandun pa rin yung responsibilidad nila sa kanilang mga anak. Nagbigay ka lang ng alalay, assistance ng pinansyal para makagaan sa kanila. Hindi yung to the point na lahat ng ka- ka- kanilang mga gastusin ay galing na sa'yo. No, dahil nandyan ka. Kung kasi ganun ang gagawin mo, aasa at aasa ang pamilya sa'yo. At ikaw, walang matitira sa'yo. Tulad niyan, sabi ni ate, twenty-eight years old na siya. So, pwede na siyang, pwede na siyang mag-asawa sa edad niya. Di ba? So, wala siyang natira kahit isa sa kanya. Magsisimula siya, hang, magsisimula siya sa, kung ano naman, yung sa, sa pinakamababa na naman na status para umakyat ulit. Eh, ang problema, ang katawan natin ay hindi natin hawak. Minsan, magkakaroon tayo ng problema sa kalusugan. Di ba? Kaya ka kayang, di ba? Ano mangyayari sa pamilya mo? Kunwari, ikaw O F W, breadwinner ka. Umasa siya, sa'yo lahat ang pamilya mo. Kunwari, nagkasakit ka, ano magiging buhay mo pag umuwi ka sa nanay tatay mo? Dahil lang nakaasa na sila sa'yo eh. Hindi ko, tin, hindi ko, hindi ako nagre-react. Tinutuligsa ko yung pamilya ng babae, hindi ah. Lahat ng, lahat ng, ibig sabihin, lahat ng O F W ang tinutukoy ko. Wala akong problemang tumulong. Kaso lang, kailangan no, magtira tayo sa sarili natin kasi may sarili tayong buhay. No, may sarili tayong buhay na ikuan din natin, itatayo din natin.
Kasi ang pagtulong, kwan yan eh, unconditional, walang, walang kwan yan. Wala tayong aasahang babalik sa atin. Kung may babalik man, may utang na loob man ang isang, ang isang tinulungan mo, well good. Okay yun. Pero hindi ho obligasyon na tumulong ka, kailangan pagdating ng araw, ako naman ang tulungan nyo. Walang ganun. Kasi bakit? Eh, hindi natin alam kung giginhawa ba yung buhay ng taong tinulungan mo. Kunwari, kapatid mo, tinulungan mo, hindi natin alam. Tapos tinuruan mo pa na umasa sa'yo. Instead na nakatulong ka, napasama pa ang tulong mo. Kasi tinuruan mo kung paano maging tamad ang pamilya natin. Dahil pina, ina, pinayagan mo nga asa sa'yo. Kailangan gagalaw din sila para sa sarili nila, para hindi na sila, hindi sila aasa sa'yo in case na hindi ka na makapagbigay. Ganun yun. Ngayon, kung may binigay kang tulong, suporta, eh yun ay dapat pangpagaan lang sa sitwasyon. Hindi yung to the point one hundred percent ay ikaw na ang sasagot sa kanila lahat. Hindi. Dapat mang magtitira tayo kung O F W ka. Kasi tingnan mo si ate, oh, ilang taon na siyang nag-O F W, eight years daw siyang O F W at sinabi niya walang ipon. So kailan ka makakaipon? Diba? Kailan ka makakaipon? Kahit twenty years, twenty years ka pa doon sa, sa pag-O F W, kung talagang wala kang balak mag-ipon, wala. Walang mangyayari. Hindi, nag-react lang ako dito guys para sa pangkalahatang O F W. Kasi yan ang palagi ko nakikita. Hindi ako O F W, ang tatay ko ay O F W. Maliit pa kami, O F W na ang tatay ko. Isa rin yung problema ng tatay ko. Hindi siya marunong sa money management. Hindi ko na sinisi tatay ko ah. Pero hanggang ngayon O F W pa rin siya sa sobrang tanda niya na. Choice niya yun. Pero hindi naman, wala namang umasa na sa kanya. Ibig sabihin, choice na ng tatay ko yun na maging O F W hanggang ngayon. Pero yun na nga, ah, hindi tayo dapat magbigay ng one hundred percent na aasa sa atin ang, ang mga kamag, ang, ang kamag-anak natin, ating mga pamilya. Baka ibalik nyo sa akin, no? Bala ikaw, baka umasa ka sa tatay mo, O F W, <laughs> excuse me po. Umasa lang ako sa tatay ko nung nag-aaral ako. Pero nung nagkapamilya ako, tinaguyod ko yung pamilya ko na sarili kong lakas. At pinangarap ko rin maging O F W kasi seaman ang course ko. Pero hindi ako pinalad, hindi ako natanggap dahil may purpose ang Diyos sa buhay ko. Kaya hindi ko na ikikwento rito. Ang pinag-uusapan natin ay kung O F W ka, huwag kang iubos ang iyong, iyong kapirahan sa pamilya mo. Magtira ka. Lagyan mo ng fifty percent. Subok ko pa ya, subok ko po yan pag may tutulong tayo.
Pagdating ng mga ilang araw, ilang buwan, pag once na may isang pagkakataon kang tumanggi o kaya hindi nagbigay ng tulong, burado po lahat ng tulong na binigay mo. Ganun ba? Ganun po ang nature ng tao. Kaya ang tulong ay tulong. Ibig sabihin, tumulong ka dahil yun ay ika nga willing kang mawala. Okay, willing kang mawala. Pero yung mawala na ang pati ang sarili mo, mawawala, mawawala na pati sarili mo, yun ang pangit na. Kasi bakit? Eh, hindi na nga natin, di ba, hindi natin alam ang panahon na pagdating ng panahon na ikaw naman nangangailangan at, di ba, wala kang naitabi para sa sarili mo, ano mangyayari? No, sa iba ka lalapit at doon, ano, ma-realize mo na mahirap pala mawalan. Ah, tulad ni ate, si ate nung binigyan natin ng reaksyon, hindi pa niya siguro nararamdaman ng ganong sitwasyon kasi nga bata pa siya eh. twenty siya nag O F W, twenty-eight pa siya ngayon, sa bata pa siya. So, ibig sabihin yung katawan niya talagang matibay-tibay pa at maliksi-liksi pa. Eh kung darating ang panahon na ubos-ubos biyaya ka nga para sa pamilya mo, ah, tapos yung mga kapatid mong tinulungan may sarili ng buhay at may sarili-sarili ng problema, at pagkakataon, hindi ko sinabi na, kuha na, yung sinampo lang natin, pero hindi ko sinabi yung pamilya niya ay ganon. Hindi, hindi ko sinabi. Ang ibig ko lang sabihin na yung sitwasyon ba na masyado mong inubos yung sarili mo, inubusan mo yung sarili mo para lang tumulong sa pamilya mo, ay medyo one, medyo tagilid na mindset. Dapat magtira talaga tayo kung O F W tayo. Magtira tayo para sa sarili natin. Kailangan may naitabi tayo na pang emergency natin or kaya pang pang sarili natin. Okay guys, yun lang guys, uh, marites ng social media guys, hindi ako nakapigil, nag-react lang talaga ako dahil medyo nakakuha na ko na, wow, eight years walang naipon, di ba? Sayang yung panahong dumaan na hindi mo naibigay ng, nabigyan ng atensyon ang sarili mo. So I hope na magbigay liwanag to sa mga O F W dyan na mga kababayan natin. Sa sunod na video guys, kita-kita tayo guys, marites ng social media, bye-bye!